Naglalaro na naman.
Saan ang uod? Bagay, bagay Ninong.
Pinsan ko naman si Oh, ninong ni Jacel. <laughs> Tapos si Bugs naman kay ano, kay Monique.
Pahabol pa, kala ko cut na eh.
Grabe ang pula ng lips ko.
Baka
Pula.
baka malipat na naman sa akin yung may lips ah. <laughs>
Hindi.
Ay, totoong ano.
May pula talaga ang lips ko.
Kasi minsan ano eh. Minsan may filter.
May filter.
Yun oh, may hinuhugasan tayo. Yun oh. Oh. Kalaki oh. Oh, laki. Ho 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 ho.
Yan ay pasalubong ni Iling Girl.
Meloy, ni Iling Girl.
Oh, dito kasi sila mamaya dahil manonood kami ng pageant.
Ni Shine.
Ni Shine.
Salamat po sa mga ano, sa mga
Sumilip.
sumilip, nanood.
Kung meron man sumilip.
Nanood nung video doon sa Barangay Mangarin page. Yeah. Most popular video yung ano si Shine, si Kambal ni Mama Mama. Ah.
<laughs>
<laughs> So, yun.
So, mag-ihaw tayo.
Ihaw natin to ngayon. Yan. Tapos meron akong nachamba ang lemon.
Sausawan ay lemon at bagoong.
Gawa tayo ng bagoong at lemon, ha? Sarap, naglalaway talaga ako.
Pwede rin ba yung pag inihaw pigaan?
Pwede, oo, pwede.
Subukan natin. Oo, parang yung kasi pag di ba pinapapaputok yung mga isda, may lemon din.
Sige. Yes. Actually, babalutan din natin to ng dahon ng ano, saging.
Saging. Meron naman tayo sa kapitbahay dyan na ba?
Oo, kukuha ako, makikikuha ako.
<laughs> Okay, let's go.
Yun.
Yan yata ang role nating dalawa talaga, magluto ng mga ganyan.
Itotow ko po lang ng ano, siguro mga 15 minutes pa siguro. Matigas-tigas pa eh, baka hindi maluto yung loob. So, itotow ko pa siya ng mga 15 minutes siguro.
Habang nagpapalingas na rin tayo.
Sige.
Okay, let's go sa labas.
Ayan na, si Tatang nandyan na. Yan. Yun o. Kuha muna tayo sa kapitbahay ng ano, pambalot natin.
Parang wala man buo, babe.
Meron na yun o. Sa taas.
Ingat! Sa labas ng bahay namin, meron ng kalachuchi. Very red kalachuchi. Sobrang ganda. Actually, parang maroon-maroon siya. Pwede na yan. Bibilot lang naman eh.
No.
Anong oras pa lang? Tingnan mo nga, mga 5, ano pa lang, 52, ganun.
6. Almost 6.
Tingnan mo nga.
6. 6:06.
Ah, 6:06. Pero yung gabi, parang alas 8 na.
Gabi gabi. Kaya nga. Masarap.
Yung dilim niya, no? Yung dilim.
May tuko dito sa loob, di ba?
Ha?
May tuko dito sa loob.
Hala!
Sa loob.
Ako?
Ang lalaki eh. Yun na yung nagbigay sa atin ng ano, ng isda, oh.
Ayan. Manood kayo mamaya, no? Diba? Manood kami ng Miss Mangarin.
Go Shine!
Saan to ko?
Ano?
Ay! <laughs> So big!
Laki nga.
Hala, nakapasok.
Oy.
Hoy, umalis ka dyan, Cloud.
<laughs> Ah.
Paalisin mo si Cloud. Baka bigla niyang lundagin.
Kaya mo siya eh.
Ibigay natin niya mamaya kay Nico.
Siyempre, pusa yan. Kala ko kunin mo, Brad eh. Ay, sorry.
Uy! Baka mag-alis na yan dyan.
Di yan. Kaya mo, para pagbaba ni Nico, may pet na naman siya. <laughs>
Kadiri man yung mga <laughs> pet ni Nico.
Laki niya, oh.
Kalalaki.
You.
Pahingas tayo.
Malamig ang simoy ng hangin. <laughs> Totoo, malamig ang simoy ng hangin. So, magja-jacket siguro ako mamaya.
Yan, gana naman sa jacket. Pag nagja-jacket ko, umiinit. <laughs> Katulad ng birthday ni Dalaman.
Ni Kuya, no? Grabing init. Naka-jacket pa naman ako. Bad ako jacket. Marami naman po talaga kasing tuko dito sa paligid-ligid. Kaya may chance talaga na ano,
Na.
makapasok. Yung ibang term ni Nico dyan, tukipi! Babe, gutom na ako. 2 days ago po, naglindol dito, 5.9. So, ayun.
Birthday yun ni ano, ni Kuya Joe, ni Dalaman.
Oo, birthday ni Dalaman. Hapon? 6 ba ngayon?
Nung isang araw. Ah, kahapon nga.
Kahapon yun.
Kahapon.
Salamat po sa mga nag-check out sa amin kung okay kami. So, okay naman po kami. Ayun, sobrang lakas po ng lindol. 5.9, almost 6 po.
Awa ni Lord, nung nagpagawa kami ng bahay, talagang nilakihan namin yung mga ano nito, mga bakal.
Bakal.
Kasi nga, kahit po truck lang tsaka ano, van yung dumadaan dyan, yumayanig talaga yung bahay namin.
Dumadaan.
So, yun yung naging problema namin sa luma naming bahay. As in, humiwalay <laughs> yung katawan ng bahay sa kanyang, ano, sa kanyang pader.
Pader.
Yung pader niya sa kanyang, ano, yung column niya, ano yun? Yan, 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 si Nico.
Biga. Laki daw, laki.
Ano, babe? Saan ito ko?
Taka! Ayun. Laki, no?
Sigaw siya. Ah, toka!
Kape? Ah.
Yes.
<laughs>
Ayaw niya rin.
Laki, no?
Iwan ang bibe. Iwan ka dito mamaya.
Di natin to ka?
Yes daw. Paki-open nga, girl, yung ilaw dito, girl. Yan na.
Wala man, di ko man abot.
Galit siya.
Uy! Uy! Ano yun?
Ilaw. <laughs>
Puta, kala ko nagkurente dito eh.
Patayin mo ulit, girl. Last, bukas ulit.
Uy!
Patayin mo na matagal.
Dali! Toko!
Yan.
Dali!
<laughs> Nagulat. <laughs> Nervyoso.
Nalo ko dito kay Nico. Kala ko nagkurente dito.
Nervyoso si Tita Boji.
Dali!
No.
Go.
Iwan ikaw dito. Nood kami doon mamaya, bibe. Panoorin namin si Tita Shine. Sama ka mamaya. Sino naman nagbigay na to? Lolo malamang.
Toko.
Toko. Tukipi! Sabi ni Nico yan. Tukipi! Yee. Sub, sub. Sub. <laughs>
Ay, dito, toko boy.
Hindi daw.
Ito, sa kisame na.
Sige kasi, may sakit, sige. Laki na, takipi. Tuko yun, tuko.
Ipi! Ikalat mo na yung baga para lahat mainit. Okay na yan.
Bibang! Bibang!
Tingnan mo naman, oh, nagkalat na doon na naman ako.
Bibang! Bibang! Aray ko!
Kobe.
Ito ba
Yeah. Yan na! Yan na yan, babe.
Courtesy of ano, Harabuns. Siya nagbalot.
<laughs> Para suma na. <laughs> Sumang malaki. Wala tayong tarpaulin? Kalimutan, no?
Yun, oh.
Ano yan, bangus?
Salamat sa nagparingas.
Hindi. Anong isda yon?
Anong isda yan?
Dulyasan.
Dulyasan? Gulyasan? Dulyasan.
Gulyasan.
Gulyasan, di ba? Hindi dulyasan.
Gulyasan?
Gulyasan niya.
Gulyasan.
Iba pa yung gulyasan. Pag gulyasan, malaki.
Yun na yun.
Oh, yun na yun.
Moro, <laughs> anong ano ng malaki at maliit.
Kasi ang alam ko, dulyasan.
Parang konti naman yung ano mo, babe, uling mo.
Taga? Okay lang yan.
Yung uling marami, yung baga marami.
Hindi yan, para slow cooking lang.
Ah, gutom na ako.
Hindi mabigla yung ano.
<laughs>
Gutom na.
Ay!
Slow pa.
Gutom ka na ba? Saan pa may pineapple?
Hindi, pero tama lang yan. Hindi dapat mabigla.
Kaya nga.
Okay.
Ang lakas oh! Ang daming baga, oh!
Nagugulat si Bebang. Bebang! Ganda na akin ng mga succulents. Ah! Very pretty!
Ang dami na, no?
Very pretty, pretty. Hawakan mo nga.
Yung mga air plant mo, oh.
Ano ko. Wala naman naglalaro mo dyan.
Pakita mo si Buji, nagkabata-bata na naman.
Naglalaro na naman.
<laughs> Saan ang uod? <laughs>
Okay. Tingnan niyo po ito. Family yan ng kalancho, pero ibang klase sila.
Ano yung kalancho?
Choco Soldier. Ay, one ba sa yung mga December kung tawagin dito?
Ano yung kalancho?
Kalancho yun sila. Mga succulents. Magkakaibang variety yan. Yan. O, diba? Bear post. Ay, hindi ito bear post. Choco bear, something like that yun. Ito, ang aking mga air plant. Nakakabulaklak lang. Hindi ko na matanggal. Nakasiksik. May isang nawawala.
Oo nga.
Baka nalaglag. Ito, dami, no? Marami na ako nabigyan yan. Pag ganito na po siya, ang air plant, sample tayo. Pag ganyan na siya na marami ng anak-anak, pwede na siyang tanggalan. Saan na yung isa kaya? Baka nandito.
Bukas hanapin ko pag ano. Ito, ito.
Oh, diba? I told you. Ito yung bagong bulaklak pala, oh. Nandiyan pa yung pinagbulaklakan niya, oh.
Yan yung nakita kong kulay pula-pula nung nakaraan.
Oo. Yan, halimbawa, yan, pwede na yan tanggalin. Ito pwede na tanggalin. Pero mas cute kasi kapag marami. Tsaka mas prone siya sa pagka-dryness pag maliliit. Maganda yung malalaki. Cute, diba? Maganda din siya direct sunlight.
Ang dala na lang bibi ba?
Oh, pero ito, nagtaka ako bakit siya muntik na mamatay.
Diba? Hindi.
Siguro nanibago sa klima.
Baka nabunot yan.
Hindi, nanibago to sa klima. Pero may new growth siya, oh. Super ganda niyan. Tsaka ito talaga mga 2 years na to. Kaya sobrang dami na yan sila.
<laughs>
Gat-gat,
Ebang!
Maalat mo ah.
Ano yan?
Zebra plant. Albo na zebra.
Dahon ng dahon ng saging.
Iba to.
<laughs>
Oh, ito yung original na zebra. Ito mga white zebra. Ganda. Marunong na akong mag-alaga. Ito yung halaman na mahirap patayin. At napakadali alagaan. Yung iba misconception nila na sobrang hirap, sobrang dali nitong mamatay. Sobrang hirap po nitong patayin. Madali lang itong mamatay kapag hindi siya nasa tamang klima. Halimbawa, in-indoor nyo siya, tapos dilig kayo ng dilig, patay agad yun. So ito, outdoor siya, pero nandito siya sa ilalim. Ayan. Makapal yan.
Iba kasi yung ano, iba yung lasa ng pagdahon ng ano, saging. Oh, yung may sunog-sunog, no? Oo. Kaysa pagka foil lang gamitin.
Ang sarap, mainit-init. <laughs> Malamig.
No? Shoutout sa mga mahilig magkumpleto ng ano, simbang gabi, malapit na.
Nang. Uy!
Anong kailan ang ano nyo?
15.
Uy, ang end?
Start? Ano ba?
Hindi. End ng class.
Ay, end ng klase? 15.
Dito tayo mag ano.
Dito naman tayo hanggang 25 eh.
Hindi natin makumpleto.
Uy, malapit.
Namimiss ko na mag-complete ng ano, ng simbang gabi.
Ang simbang gabi dito, merong umaga, merong gabi. I mean, merong madaling araw.
Madaling araw. Anticipated mass naman yung gabi.
Oo. Tapos gabi.
Kasi kadalasan yung mga may edad na,
Gabi.
gabi na sila sa anticipated mass. Pero syempre yung mga kabataan, mga mid-20s, yan, madaling araw ang
Sa madaling araw. So, pero doon tayo sa gabi. Mas na-feel ko yung mas sa gabi. At gusto ko kumain ng puto bongbong.
Ay, may bibingka dito?
Meron din.
Meron.
Doon sa harapan ng simbahan.
Sa mga kababayan natin dyan na nasa ibang bansa, na laging kino-comment na miss nila yung Pasko ng Pinas.
Yan.
So, ayan, bibigyan namin kayo ng konting patikim. Diba?
Namimiss ko yung ano, yung simbang gabi sa ano, sa Tondo. Kasi paglabas mo doon, grabe talaga yung kainan doon.
Oh.
May lugaw, may puto bumbong, may lahat, as in.
Ay, sobrang daming tao man din kasi doon.
Tapos pagka bumili ka doon ng bibingka, merong libre tsaa. Pagka wala kang lalagyan, plastic nila. <laughs> Oo nga, totoo. Plastic labo.
Hindi ka ngayon makasimbang gabi sa Tondo.
Ay, wala. Wala.
Tsaka yung ano namin, yung hatian namin sa family during holiday season. So, dito kami ng Christmas.
Mm.
Tapos doon kami sa kanila ng New Year.
New Year.
Kaya yung nag-propose siya sa akin ng New Year, doon kami nag... First time na mag-New Year ako doon na.
Ah.
So, ngayon, second time. Paluwas kami ng December 27. Ano yung gano'n? Ah.
Bango.
Ay!
Ulo.
<laughs> Naaway ko dito, girl.
Sana
Parang yung sigaw ko talaga. Yung parang na-imagine ko kasi yung pagod sa isang buong linggo.
kanina pa.
Tapos, bukas walang pasok, kakain ako ngayon ng masarap!
Hindi. Kanina pa sila gutom talaga. <laughs> Kaya ganun yung sigaw.
Bakit wala kayo pasok bukas?
Holiday, Immaculada.
Holiday bukas. Oo. Immaculate Conception. Yun yung patron ng Mangalin. Kaya, piyesta po ngayon ng Mangalin. So, ito yung second night nila. Kagabi, yung mga seniors night. Hindi mga senior high ha, mga senior citizen <laughs> ng barangay na ito.
<laughs> Kailan ba natin to upload? Bukas?
Bukas na agad.
So, pag napanood niyo po ito, si Kuya Egay nag-iimbita sa kanila.
Bukas yun?
<laughs> Bukas.
Ay, punta tayo bukas. Hindi ka ano?
Nag-iimbita lahat daw po ng taga San Jose.
Hindi ka ninong?
<laughs> Ha?
Hindi ka ninong. Sino mga ninong?
Ewan. Ninong ba ako doon?
Ewan.
Ay, hindi nyo alam sino.
Hindi ko alam kung ninong ako eh. Wala man nabanggit.
Hi, babe. Hi.
Ay.
Hi. Come on, sabi niya.
Come on. Ano come on?
Uod!
<laughs> Yan.
Yan na.
Kunin mo yung sayo. Kunin mo yung laruan mong ganun, bilis.
Labanan mo yung kay Tupji.
Labanan mo.
Si Bebang ko din ako.
Sarap ng hangin.
Social tong aso na to eh. Ayaw, hindi, ayaw ka mo ng ano, isda.
Lakad-lakad. Lakad-lakad na sa garden eh.
Ayaw na isda niyan.
Oh, yabang oh.
Gusto niyan ano, karne.
Ano? Ano? Oh. Oh.
Oh, labanan niya iba. Pinapormahan. Ayun pala, babe. Oh, bigay ni Ninang Jo yan.
Ayaw nga pala.
Thank you so much, Ninang Jo.
You know, nag-ano na siya oh.
Ayan. Humaba na yung iba.
Humaba na iba.
Ibang variety yung humahaba. Yung iba, hindi yan talaga humahaba.
Ito, kasama lang to.
Oo.
Humaba. Pero ito, yung isa.
Ganyan lang siya. Mas maliit na version ng bakulare. Yan pwede indoor. Wag lang dilig ng dilig.
Doon, may tuko daw.
Tuko.
Mon, come on. Happy mo.
Saan? Oh, laki!
Saan yung tuko, beb? <laughs> Eh.
Laki! Asawa ka ngayon.
Alin?
Peekaboo.
<laughs> Tikipe. Butiki? Wala tayong bagoong. Kuha ako.
Sige, bili ako. Bili nga.
Oo, alam mo!
Wow, sarap. Malapit na, Tang. <laughs> Gutom na yun si Tatang.
Yan o, ang sausawan.
Lemon. Dayap sana, masarap eh.
Oo nga, ano.
Hoy, sure na yan bukas ah.
Oo. Gusto ka Ano oras daw, be?
Ano oras yun?
8?
Laki man yan, ah.
Pero meron na kayong papers talaga na magpabinyag kayo.
Hindi, wala na daw mag ano.
Hindi yun biglaan.
Ang kailangan lang, kasi gusto mo daw, kailangan lang daw ay
May fortuna sa'yo, dali.
Busy.
copy ng birth certificate, tapos listahan lang daw ng ninong at ninang.
Kagatin pa ako na yan.
Oo nga. Kailangan talaga meron kayo witness, ninong at ninang. Si Monique po ay hindi binyagang Katoliko.
Katoliko.
So, bukas <laughs> magpapabinyag siya kasama yung anak ni Kuya Egay.
Anak ni Kuya Egay.
Pati si <laughs> Ma'am Ja.
Jacel. <laughs> Sabi pa nga namin ni Jacel, i-secret lang natin ang kahiya ni
Hindi nakakahiya yun na magiging Kristiyano ka.
<laughs> Hindi yun. Hindi man kasi binyagan eh.
Hindi yun nakakahiya.
Ako nga, di ba, Nay, tanda na ako na kumpilan. Yung kakasal na lang ako.
Ako nga, si Kuya Jimmy mo na ang anak ko. Na nagpabinyag.
Pero yung pinsan ko naman, si Kuya
Bagay, bagay ninong.
Oh, ninong ni Jacel. <laughs> Tapos si Bags naman kay ano, kay Monique.
Sukat-sukat siya eh. Nino, pipi ka mga ninong ko, wala ko ninong eh.
Abo, abo. <laughs> Ninong mo na lang. <laughs> Babe, babe, babe. Ninong ni Monique daw si Ipe mo daw si...
Wala ko ninong bukas kasi. Siya na lang ninong.
Mahal kong Maynila!
<laughs> Babe, i-vlog ka ako natin bukas.
Ang alin?
Ang event eh.
Sige.
Hindi na mapasok, magsimba tayo ha.
Maliit lang sa'yo, be.
Tulungan ko eh.
Oh, simba tayo habang... Tas after nun binyag eh.
Itaas mo siya. Itaas mo siya. Hawakan kita.
Tapos kakain tayo kila Egay.
Hawakan kita. Laki ng ambag mo.
Aba, di makalibre kayo ng handa ngayon.
Oo. Isa lang ang ninong na, isa lang ang ninang, tapos isa lang ang ninong.
Doon na kayo kay Egay.
Di, pag tapos na binyagan, diretso kami doon kala Kuya Eagle. <laughs>
Eh, si Egay sana kanya ang ninong.
Oo nga.
Ano kaya na?
<laughs>
Ay, pinsan ko na eh. Tanong ko, sabi ko kung pwede magninong si Kuya Dante, bawal daw.
Ninong mo kuya.
Oo, bayaw mo yun eh.
Oo.
Kuya mo eh.
Kung pinsan, pwede na yon.
Saan ano?
Di ba, Nay?
Hindi.
Ikaw mga to, Brad.
No, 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 no.
Hindi pa rin?
Ikaw mga to.
Ah.
Uy,
Kung bata pa yung pinsan.
nga papunta na ako, Michelle. Mag-start na daw.
Uy, mag-start na. Kain pa lang kami. Sunod kami agad-agad.
Alam mo, laki-laki yung problema mo, boy.
Uy, ako naman magabantay ng makulit-kulit na yan.
Ano man yun?
Nakakagigising pa lang naman niya. <laughs>
Uy!
Halak ka.
Ano yung ginagawa mo?
Maaga kami mag-uwi. Ay, hindi pala. Siyempre, depende yun. Siyempre, makakapasok si Shine, di ba?
Ah, star.
Ay, yung star daw. Come on, yung star.
Sana manalo si Shine.
Oo, kunin natin yung star na yan. Dami kong ginagawa eh.
Hindi pa naman siguro yun mag-start.
Hindi pa yun.
Wala pang tao doon.
Twinkle, twinkle.
Uy, ano yan?
Babe, narinig mo? Twinkle, twinkle.
Matagal na yung turo ko sa kanya na yon. Galing! Tanda mo pa, be?
Kaya pala gusto niya yung star. Kinantahan ng twinkle, twinkle.
Paano ba yung kanta niyan, be? Paano?
Twinkle, twinkle.
Mapapanood niya rin kasi. Pero naturo ko sa kanya.
Sayang, di ko na videohan. Kinakanta niya kanina yung twinkle, twinkle.
Mamaya, kakantahin niya ulit yun.
Kitong-kitong.
Kitong, kitong, concert.
Little star. <laughs>
Twinkle niya, hindi niya pa maano.
Anong tong-tong yata yun eh.
Oy!
Kitong-kitong man yan.
Baka maano ka, matusok.
Twinkle. Twinkle, twinkle.
Sige nga, ulit nga.
Ano ay?
Ito ang pang-abay na... Pang-abay na lalaki. Takabi, takabi.
Ano kanta?
Ayun na, takabi.
Daday.
Ganyan ba yung leg niyan? Hindi. Chinese collar yan. Patayo yan.
Oo, patayo. Kaya lang pangit nga kasi sa kanya wala siyang leg.
<laughs> Meron.
Nakagano kasi siya.
Ninong.
Wala naman yan. Maganda yan, no?
Maganda yan, Peng.
Pag ninong na talaga, yung mga dad buds na yan.
Kain na para makalakad na tayo.
Sabay-sabay na. Peng, sabay-sabay na.
Oy!
Be!
Para makalakad na kayo. Ako nga, nagsususok.
Ang sarap nung ano, sarap nung ano. Kain na to. Sa kanya
Budje?
Nagpaikot na kami. Nawala yun, yun ang pipindutin mo.
Abo!
Ganda kasi nanay, sabi ni nanay.
Ang ganda ng pagkaluto.
Galing daw ni Nico magpindot sa cellphone.
Oh.
Siya rin pala ang katuro.
Kaya na eh. Huwag magdagdag.
Pag nawala yan, ito ang pindutin mo.
Ay mga pala.
Kain po!
Kain. Kain po.
Para maging smart siya.
Oh, kain po dali.
Smart. Smart gida.
Yayain mo sila, kain po.
Road.
Sabi sa orto, mama.
Hindi siya ganun katulo ang
Pero nanay, hindi man masyado malamig yung ano.
Wow.
Ano si nanay mo?
Ha?
Oo, hindi mo pa kaya. Nako.
Oh, bagay.
Kain po.
Kaya niyo yan.
Bagay.
Mas marunong pa yan kay ano. Bagay.
Mas nauna ako doon natuto na eh.
Bagay.
Okay, ko.
Ayun na.
Nandito ang pagkain mo sa akin.
Uy. Ayun na.
Anghang. Dito tayo sa hindi manghang.
Ay, sino dito?
Saan kumuha? Dito?
Manghang, babe! Manghang!
Dito?
Ay, ito, dito.
Ah, maanghang yun.
Wala na.
Anghang.
Hello.
Kakain?
Na. Sarap.
Kalat yan!
Ngayon lang uli ako nakakain ng inihaw ah.
Dito ka, brad, oh.
Kamis mo? Sarap.
Ako magsasaw na si Kuboy ah.
Ah.
What?
Ito sa'yo, oh.
Ang dami daw.
Dami. Ako ito magkain na.
Kala ko
Ito.
ay ganun mga pagkain.
Ganda sa pero.
Oo.
Boy, ito ba yun?
Ano?
Boy.
Hindi mo sabihin mo eh. Dami nanonood eh.
Mabot. Baliktarin natin.
Sarap.
Gutom na ako.
Makamis. Hoy! Tama na.
Alat yan, boy.
Laman-laman nito.
Doon nga sa kabila.
Salamat.
Mm.
Salamat po sa nagbigay.
Kumana kanto, kanto.
Ito.
Ito.
Mamaya ka na, huwag ka na ano. Magkamali ka lang ng sausaw ah. Ah, anghang yon.
Mama.
Sarap.
Sarap.
Ay, may iba ako.
Anghang yan. May sili yan.
Laman boy, hindi mo
Mm.
No.
Ayaw mo? Baba ka na?
Magkano itong ano, lemon?
Babain mo nga.
Hindi na pwede yun. Anghang talaga yun, anghang.
Uy!
Doon natin ito.
Hindi na pwede.
Pagpilitin mo, baka
Ah.
No!
Gagalit.
Oo, malaki.
Takot ay.
<laughs>
Takot kami.
Sabi ka, tawa-tawa pa. Ha, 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 ha. Ay, ala, butiki! Ala, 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 ala!
Ayan! Ayan! Ayan!
Takot, pinadakma mo nga ang butiki. Galit-galit ka pa.
Ayun, ayun, yun, yun!
Hindi pati mag-alis, no?
Ano yun? Yung paling. Paling oh, sa kilikili.
Taring.
Yun oh, angat mo kilikili mo.
Paling.
Nakita ko na nga. Ang kalaki na, oh.
Ah, ah.
Lumalaki nga na eh.
Sarap. Fish. Huwag na doon, manghang yun eh.
Sarap pa rin ng ano.
Lagyan mo pa ako ng kanin, Bio.
May gata.
Ay, wala tayong kanin.
Ang upo mo daw. Talagang bigay na bigay ang upo mo.
Oo nga. Yung sa last na ano natin. Vlog.
Hindi ko alam kasi kumain kapag ganyan. Si Tata nga, ganyan din yan. <laughs> Yan si Kubi. Cat! Cat!
Ah, yan na.
Isasaw mo nga ako. Ay, itong pa. Isas lang. Isda. Yan. Ano yan?
Bata na.
Ito din o yung
Talaga.
Sarap yan.
Maamoy mo na lang bigla, hindi mo na mapapaminsan.
Yeah.
Kain pa ako. Ngayon lang ako nag-rice ng ganito kadami.
Kanta, kanta.
<laughs> Hindi, nung kailan yung last na kain natin, hindi ako makakain halos nun. Ngayon, okay na!
Tama ang tono. No.
Walang pasok bukas! Gagala kami!
Yan.
Makikikain sa birthdayhan.
Pagka walang pasok kinabukasan, malakas.
Ay, ito din nga pala.
Pero nag-aaya. Pero pag may pasok, eh, tama.
Siyempre.